Putol yung gold ko. Ah, gold ng anak ko pala. <laughs> Dalawa yun na yung paisa. Bilis na, naduktong na. Galing, no? Binibilog.
Nakakarga na ako doon.
Galing, ano? Bilog na.
Nakasabay.
Bilog na yan. Sing-sing na.
Sa akin ka na sumabay. Sa akin ka na sumabay. Sa akin ka na sumabay para pagasan mo ako.
Wala na nga akong pera.
Sa akin ka na sumagay. Sa akin ka na sumakay para pagasan mo ako.
Sumagay. Sumagay, sumagay.
Tibay na yan, nong.
Matibay na po. Kaya lang po, hindi pagka nabuka uli, eh, pwede po matanggal uli.
Helmet ko, baka makalimutan.
Ah.
Kasi ito po walang laman ng loob, hindi po ito sulit.
Ayos.
Sino?
Yun yun. Pero yun.
Sino, sino? Sino? five hundred? five hundred?
Ay, kasalanan din naman ng kumpare mo, patulog-tulog sa pansitan. Ito, patulog-tulog sa pansitan ay.
Dumating ang kami. Bawasan
Kala mo, di ko alam na tulog ka ay. Akala namin kasama sa swimming, baka magsara sa kami ay sisingilin ko ay.
Tulog pala, tulog.
Daw? Tulog daw? Ay.
Yun lamang.
Hindi pala kasama sa swimming.
yun eh.
Paano makakakain?
Pero balik nila, seventeen.
Tulog. Yan. Ganun nga kayong dalawa.
Kaya balik nila yung seventeen. Wait na nga magulang.
Tama.
Galing, ano? Kukuya ko lang si Manong. Oh, kukuya ko siya. Biniro ko nga eh. Pero nagkukuya ko lang siya, kumikita siya. <laughs> Thank you for watching. I love you all. Bye-bye. Ayun, binilog niya na uli. <laughs> Babaping pa, oh. Hmm, babaping pa niya. Para maganda. Ayun, oh. Ang galing anong ba, ano, panlinis. Ayos na yung isa. Hmm. Ay, ayun na. Ayun na, tapos na, oh. <laughs> Thank you for watching. I love you all. Bye-bye. Buo na. <laughs>
Ay, hindi. Nasa six hundred yun. Hindi yun ano. Sa ate mo ko yun binili.
Ayos. Thank you for watching. I love you all. Bye-bye.